Kilalang ihawan daw sa Baliwag na hindi gumagamit ng toyo sa ihaw. Tara, yung mga kanus, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa J P Rizal Street, Santa Barbara, Baliwag, Bulacan, malapit sa Aven Company para mag food trip sa Pubs Eatery Ihawan.
Ang product po namin is inihaw na baboy, atay, ah, may sisig din po kami, may gulay, ginataan na langka, minsan laing, minsan munggo, depende sa araw. Tapos po yung pinagkaiba po namin sa ibang ihawan is ah, wala po kaming ginagamit na toyo at ah, kalamansi. Di ba usually po kasi yung ibang ihawan, yung main ingredients nila is kaya kalamansi at toyo. So kami po, wala po kami ginagamit na toyo at kalamansi.
Yes, marami ng ihawan na kainan dito sa Baliwag, pero ang pinagkaiba daw nila ay wala silang ginagamit na toyo at kalamansi sa marination ng kanilang inihaw na baboy. Talaga nga namang dinadagsa sila kahit weekdays, kaya paniguradong pasok ito sa panlasa ng mga taga-Baliwag. Pwede ka umorder dito ng inihaw na liempo na single order, inihaw na atay na single order, crispy sisig, ginataang langka na minsan ay napapalitan ng laing. At syempre samahan mo ito lahat ng kanin at ang kanilang free sabaw. Kung pupunta kayo, this is your operating hours. O ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Pubs Eatery Ihawan sa Baliwag, Bulacan. Let's go!